Hello, hello guys! Ang ating ulam kaganinang umaga ay sinabawang pansit bihon. Ayan. Yung sahog pala niyan guys, ano, yung ano niyan, yung karne, is yun po yung aming tira kagabi na adobong, ano, adobong baboy. Ayan, may natira kasi guys. Tapos, wala akong maisip na ulamin eh. Kaya eh, may tira din kaming ano, um, pansit bihon. Kaya ang nangyari, ginawa ko, isinahog ko na lang sa pansit bihon ang aming baboy. At yan guys, yun yung sabaw guys ng pansit, ano, pansit, ay anong pansit? Yun yung sabaw ng ano guys, ng adobong baboy na natira. Tapos ayan, ginigisa ko na guys. At pagkatapos nilagyan ko ng water, mineral water, charis mineral water. Joke lang po guys. At saka pag kumulo na yan guys, nilagyan, uh, pag kumulo na yan guys, lalagyan ko na siya ng pansit bihon. Ilalagay ko na ang pansit bihon. Ayan. Tapos guys, hahayaan ko na lang siyang umano, ma, um, lumambot. Actually guys, pagkarating ng ano niyan guys, ng tanghali, naging pansit bihon na kasi sinipsip nung, tu, nung ano bihon ang pansit. Kaya ayun, minerienda na lang namin yung ano yung <laughs> sobra. At yan na po, luto na po ang ating sinabawang pansit bihon. O, di ba guys, napaka-easy lang. Huwag na mag-isip ng ibang ano, ibang ulam. Nandyan lang sa loob ng bahay nyo. Thank you!